Wow! Ang sarap at lamig ng cake!
Oy, Fida! Tingnan mo ang hawak ni Casey! Wow!
Wow! Hindi ko kaya, Alex!
Mahalin ang mga babae kung gusto mo.
Oo, napakaliit talaga ng laro ng Alexa.
Sa tingin ko magsisimula na akong kumain. At mayroon pa akong tinidor at kutsilyo.
Gawin natin ito!
Ang sarap.
Ang bait mo.
Ayos lang ako.
Ito ay
Napakasarap niyang kumain. Halika rito, cake ko.
Oh, Diyos ko, ang sarap. Oh, sige. Ah, Mama, ang mga kamay niya.
Isa ka ng diwata ngayon.